Ayan mga kaking, ay labasan na ng mga estudyante. Alas 5 na kasi ng hapon, kaya ayan. Sa dami ng estudyante mga kaking, kahit ilang rakal pa ay kayang punuin dito.
Dako walo ka buok ba? Ari ko
Wag lang dito sa Y Junction kasi may bantay.
agi sa
Oh. Ayan mga kaking,
Ikaw ako mga pasahero isa. Tambay sa gaha sa
ayan, daming pasahero mga kaking. Ha? Ayan mga kaking, meron na akong tatlong pasahero. Tatlong pasahero. Ayan, shout out sa lahat dyan. Ayan. Ayan, kulang pa ako ng isa mga kaking. Taon o isa, taon. Taon, taon. Ayan mga kaking, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan. Update sa traffic ngayon mga kaking. Medyo traffic kasi labasan ng mga estudyante mga kaking. Kaya medyo traffic ngayon. At may mga malaking sasakyan pa na kasalubong. Taon, taon. Isa na lang, taon. Taon, taon. Sabang iskina. Iskina pwede. Iskina sa Sabang. Ayan, larga na kami mga kaking. Mayroon na akong apat na sakay. Ayan, medyo maluwag dito sa unahan. Kiring-kiri lang ito mga kaking. Medyo magalaw ang aking kamera. Ayan, maraming estudyante dito sa gilid mga kaking.
Baka mahulog to aking kamera. Dahil medyo magalaw aking cellphone. Ayan, dito naman kami uli sa pila.
Salida, masalida.
Hindi, naga-vlog. Dito naman ako uli sa pila mga kaking. Ayan, pumila ako uli kasi sobrang daming pasahero kahit ilang ulit ka hanggang alas 6 pa to dito mga kaking. Kaya sinusulit-sulit naming mga rakal drivers na maka-pick up dito ng mga passenger. Kasi mga labasan nila ay before 5 in the afternoon. Kaya ito, nandito kami sa pila uli. Ayan, pangalawang pila ba ito? Ayan, at maraming estudyante dito sa bandang kanan, naghahintay sa kanilang mga sundo. May mga sundo kasi itong iba. Yung iba naman na walang mga sundo ay dito sumasakay sa aming rakal. Ayan, kagaya niya, naghihintay ng mga ano yan. Ayan, mga pasahero, mga kaking. So, marami pa itong mga pasahero mga kaking, tatlong balik pa ito. Saan kayo, Day? Ayan, may pasahero na ako. Ano, Day? Oh, ayan. Huwag na kayo mag... Ha? Ayan, may pasahero na ako mga kaking. Apat naman ma'am, di na ako mag-overload kasi may bantay. Ayan, alis na ako mga kaking, mayroon na akong sakay. Walang pinipili ng pasahero ito. Kawawa naman yung mga pasahero. Ayan, panibagong biyahe na naman mga kaking.